Good morning. Ani na punta sa atong mga halamang gamot na nagagamit natin sa araw-araw, herbal medicine. Ang sambong po ay number 1 na gamot sa sakit ng tiyan, mga panuhot <laughs> sa lawas. Mao ni ang number 1 kay kagabi eh, si Gagang sakit ang iyang tiyan, mao na akong gipainom pero kuha jud. Miracle medicine jud ining sambong or gabon. Yan. Ang luya naman ay napakaraming gamot na kayang gamutin. At number 1 dito yung pamamalat, sintomas sa ubo. At saka marami pang kayang gamutin ito. 27 benefits ng sakit, kayang gamutin ito. Matod pa sa mga eksperto. Ayan oh. Bulaklak na. Ang ganda pala ng bulaklak ng luya. Ayan. Ito naman ang oregano. Ito ang pinakamabisang gamot sa ubo. Ayan. Pag may ubo ka, ihalo mo lang to sa tubig na mainit o di kaya dikdikin mo yung katas, yung anuhin mo. Pigain mo yung katas, haluan ng konting tubig, pwede rin pure kung kaya mo. Medyo maanghang to. Ito yung pinaka anong lunas sa ubo. Pero para hindi matuloy yung ubo mo, pag may sintomas ka na ng ubo, luya ang inumin mo, dikdikin, pure. Hindi ka na maubuhin. Ito, gamot din to, pero ang luya, so hindi pa pumapasok yung ubo, sintomas pa lang, yun ang inumin. Ayan. Ang mga halamang herbal ay nakakatulong sa ating mga araw-araw na pamumuhay. Sapagkat kami ay nandito sa bukid at hindi kami makakabili agad-agad ng mga medicine na nabibili sa mga botika dahil malayo. Ito yung pansamantalang nilulunas namin pag kami ay may mga nararamdamang sintomas ng ubo o anumang karamdaman o sakit. Ito naman po ay ang tawagan nito, peppermint or herbabuena. Marami din to. Ito, pag may lagnat ka, ito po yung gamot. Kuha ka nito, ihalo sa tubig, inumin mo at gagaan yung pakiramdam nimo sa lagnat. Pero hindi lang ito gamot, ito hinahalo rin sa pagkain. Oh, hinahalo ito sa pagkain at napakasarap, napakasarap po nito. Lalo na sa kinagang, Bicol na recipe. Yung kinagang po ay yung bata ng niyog, mas matanda sa Sa buko, konti. Tapos haluan mo nito. Kayo rin yon. Tapos haluan nito. Haluan ng ano, shrimp or hipon. Himayin. Tapos lagyan ng panakot, bawang sibuyas. Tsaka ganito. Ang sarap na. Asin bitsin. Ibalot sa dahon ng saging. Tapos ipaisan or steam. Yon ang napakasarap nito. Ang bango. Yan. Yan ang peppermint or herbabuena. Naman ang ano, artemisa or ang tawag dito ay hilbas. Ito ay mabisang gamot sa kabuhion, yung masamang pakiramdam na hindi matunawan, at saka gamot din to sa lagnat, paisan, ihalo sa ano, sa pinaisan, tapos ipadikit sa noo para maibsan ang init sa katawan. Yan. Gamot sa kabuhi, gamot himas mo. Kung napasmo-pasmo ka, yung gamot nito, kunin mo, ilaga, haluan ng sinunog na bigas, at gamot na. Isunog ang bigas, tapos yung gamot nito, tatlo nung ano, meron pa yung, wala dito eh, hindi ko alam, hindi ko lang papangalanan kasi hindi nyo naman alam kasi Bisaya dito. Basta, mabisang gamot to sa pasmo. At saka lagnat, ipaisan nito, lagnat, ano sa noo, maibsan na ang init sa katawan na dinaramdam ng paglagnat. Yan. Yan ang Artemisa. Ewan ko tawagan sa Tagalog. Basta sa amo Artemisa dito, hilbasa. Ewan ko sa Tagalog. Yan po. Ayan o. Ito naman po ay ang ano, eucalyptus. Ito yung eucalyptus or Vicks ang tawag nito. Ito po yung napakabango. Oh. Napakabango po ito at mabisang gamot sa ano, sa sipon. Pag mag-runny nose po kayo, ito yung ano niyo, ganyanin niyo lang. Ganyan niyo lang. Tapos, sandali ha. I-rub lang siya ng ganito. Kung yung hindi ka makakahinga dahil ang sipon mo ay ano, yung sobrahan, malala na. At kulang na lang magnganga ka sa ano, ito yung gagawin mo. Kaya ganun lang. Makakaginhawa na kayo. Ang bango nito. Ito yung ginagawang Vicks. Vicks VapoRub. Nakagawa nga ako ng ano, ng gamot na halo-halo. Ginawa ko minsan, tapos ginawa kong ano, pang haplas or pang ano sa katawan ba pag maraming ano. Parang Efficascent, nakagawa ako nun. Sa sunod gagawa ko pag marami na to. Yan. Ito ang eucalyptus or Vicks. And that's for today's video. Thank you for watching.